What's up guys? Ah, uh, bali ang gagawin ko lang ngayon is patatambayin ko sila maghapon ngayon sa taas natin, sa kulungan, yung mga alaga natin. Uh, please, huwag niyong kalimutan mag-like, share, subscribe, and hit nyo na rin yung notification bell para updated kayo sa mga bagong videos. Hi ka muna, nak. Hi. Hi ka muna, Jel. Hi, Angel. Okay guys.
Natin kunwari
Ayan guys, uh, ngayon guys, ayan, tambay lang sila. Yan yung pasensya na kayo, madumi dyan, makalat. Ginawa na kasi namin tambakan talaga yun dyan dahil pinapagawa pa natin tong kwarto dito sa taas. Hindi pa tapos. Ayan, dyan sila tambay. Pinatambay ko muna sila, hindi ko muna pinapasok. Kita nyo, sinaraan muna natin yung kulungan, yung trapdoor natin nakasara. Para hindi muna sila pumasok. Gusto ko kasi tumambay sila. Kasi yung isang inakay dyan, yung checkered, ito, ito siya. Inakay yan guys. Ginagawa ko lang yan para mapamiliarize. Nagtuturo tayo ngayon. Ayan guys. Tambay muna sila. Ayan. Para makalipad-lipad sila. Iba nasa bubong. Ayan. Bali siguro tatry ko na rin magpapakuha ko ng paliguan nila. Balikan ko kayo guys.
Ito si Kuya Jan. Ito si ano. Huwag kumaingay.
So guys, try ko lang muna sila kung maliligo sila ng sariling ligo nila. So panoorin na lang natin kung ano yung mga gagawin nila ngayong hapon na pagpapakawala ko sa kanila guys. Mukhang ayaw nila maligo guys. Pero ayan, monitor na lang natin muna sila dito. Kung ano yung mga activity nila. Para malaman mo rin kung ano yung ginagawa nila pag wala ako. Iwanan ko lang muna tong camera guys ha.
Mukhang guys, hindi sila magsasariling ligo. Maambon ngayon. Pero iwanan ko pa rin tong camera dito. Babalikan ko na lang mamaya. Hindi ko dinadala. So yun guys, napakalakas ng ulan, umuulan na. Pero sila gusto pa rin tumambay, ayaw pumasok. Ayan sila. Gusto maligo sa ulan, kaya pinagbigyan muna natin. Ayan, nagsipagligo sila sa ulan. Binuka yung mga pakpak nila. Kaya muna natin sila guys, bababa muna ako kasi malakas na talaga yung ulan.
Makapag-vlog lang. Payong lang gamit guys. Sige, balikan ko kayo mamaya. So yun guys, yun po muna for today's video. Please huwag niyong kalimutan mag-like, share, subscribe, and hit nyo na rin yung notification bell para lagi kayong updated. Naku, ang dami ko dyan. Yun po muna, bye-bye!